Lang yan. Pinturahan na din nila to. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Makulimlim ngayon syempre. Dahil si Jenny, ayan, nandyan po si Jenny, nasa Cagayan ata, bandang Batanes. Pero syempre, tinatawag nilang trough ng bagyo ay ina umaabot dito at humihila ng ulap. Ayan o, tuloy ang ating pintura. Si Papa Yam humihingi na ng ilaw. <laughs> Ilang i Sal, ilang bang ilaw ang kailangan natin?
Pa?
Ilang ilaw?
Kada poste po yan po, meron.
Hindi, ibig sabihin ilan? Mag, ilan lahat? Nabilang mo na ba? One. Ito meron din ano? Ah, ito meron din yan?
Yan kuya. Opo, yung ba, kada poste po. Lalagyan po
Yung ino, yung dito muna, yung mga, yung,
yung dalawang ano to kuya, main gate.
meron din yan.
Opo, dalawa. Sige isa.
Tapos, pare-parehas na yan, ano?
So kuya, hindi na natin no kuya.
Dalawa. Parang ang maganda dyan, alam mo kung, alam mo kung ano sana ang bagay.
Sa main gate.
Ganun sana, ano?
Tubo kuya.
Oo, yung floodlight.
At least may ano na tayo, abang na tayo dyan no.
Oo, pwede din. Floodlight na nakatutok doon para kung maggabi gusto mo mag-basketball.
Opo.
Bagay, kung ano dito kasi, alam mo dito, madilim din pagkagabi.
Oo nga po.
Pag kumaas, tumatahol yung aso, di ko maaninag kung
Ayan kuya, oh. Pag nalagyan na ng ilaw to, liliwanag na po dito. Ayan po yung mga kada po.
ilan yan, ilan ang kailangan yan?
Isa, dalawa, tatlo,
Pito.
walo kuya, dito lang.
Ha?
Walo, ito lang. Iba pa yung
O yun doon pa, ilan pa?
seven,
Nine, ten.
sampu. Dose kuya.
Ha?
Dose po.
Dose. Nasa dose sa two five.
Iba pa yan dyan.
Mga two five yun eh. Isang nun eh. Tanong na ako, eh. Pinapatong lang.
Ay, pinapatong lang po.
Pero pag nilagyan natin yan, gagana na. O wala pang connection.
Opo. Wala pa po. Nakaabang lang kuya.
Tapos saan ikakabit yon?
Pero, itatap na lang dun kuya. May power na.
Tapos nasaan ang switch nun?
Doon po kuya sa ano.
Ah.
Garahe po.
Tapos yung dito, ilan din ang ilaw na ilalagay natin?
Madami na kuya.
Ah?
Marami po yan.
Magkakaroon ng
Kasi kuya, kada ano natin dito, tagusan na sa, sa, sa ano eh, sa loob.
yung ilaw.
Opo.
Magkabila ba?
Opo, magkabilaan yung ano. Sa design ni ate.
Ah.
Tagusan po yan.
Yung gusto niya yung parang ganun lang na nakaganon eh.
Parang ano siya kuya, no? Wall light.
Oo. one, two, three. dose din pala dito na eh. three, six, nine, twelve.
Opo.
dose. Daming ilaw.
Dito sa loob kuya.
twenty-four. Aro. Ayun. Sa ilaw pa lang pala, mamumulubi na ako ah. <laughs> Ayan oh, nag uh, ano po sila, nag uh, lilinis. Maganda. Alam mo kung maganda nito pagkatapos mong isprayan. Di malinis na. Banata natin ng uh, oh, clear out. Namatay yung ano. Namatay yung kalamansi. Dito, oh. Dalawa. Pero ito lalaki na ito, haabonuhan lang yan. Pinturahan na din nila to. Di ko lang po alam kung alin ang magiging kulay brown dito. Ito ata gray. Baka ito brown, tapos gray, brown, gray. Wala nang trabaho. Paubos na. Pero sa taas naman kami. So ayan, abangan nyo po. More on ano naman kami doon. Uh, repair. Ayusin na natin yung doon sa taas para mas uh, maging maayos naman. Kung maabot pa yung kulungan ng baboy, eh bakit hindi, di ba? <laughs> Mas mabilis pinturahan, ano? Baka kailangan mo ng roller na ano. <laughs> Mukhang kailangan ng palitan yan, ah.
Bibili po at nagpapabili po.
Ayan, oh. Ganda na dito. Nagkaroon po ng buhay. Ayan, ayan. Ano pa lang, flat pa lang yan. Yung anong yan. Puti. Tapos ayun na yung gray. Oh. Di ko masyadong na video. Parang wala. Parang may mga kakalapati akong ano ah. Hindi. Kay Rambo ba yan? Baka kay Rambo. Pinakawalan niya din. Tinitraining niya. Imposible namang hindi papasok yun sa akin. Baka nagparonda siya.
Hmm, hindi ko po ganong natutukan to. Dahil na-busy tayo, dalawang sunod na araw. Mm, pakain, tapos may bisita. Nakakatuwa kahapon. Ayun, maraming maraming salamat. Yung bisita po namin kahapon ay uh, magkakilala at magkababata lang. Magkakababata. <laughs> Dito pa nagkita-kita. So ayan, maraming maraming pong salamat kina Ate Mel at kina Tita Let. Ayan, Tita Leticia, syempre. Patay na naman yung ating ano. Di bale, sa pag ano nila, nahiya na akong papalitan. Bibili na lang ako ng bago. Pero check upin ko muna yung uh, lupa. Something is wrong. Parang nasa lupa ang problema. Kasi nakadalawa na po yan. So titingnan, titingnan ko po muna kung ano ba ang diferensya ano. Bah, ang daming kalapating rumoronda. Pumasok ba yun sa akin? Mamaya ko pa malalaman. <laughs> Pupunta muna akong palengke dahil si Tita Leonie at Tito Jun Paras. Ayan, happy happy birthday pala kay Tito Jun Paras. Sa October six, bukas yan. So ayan, happy happy birthday po Tito Jun. At maraming salamat sa suporta po ninyo. Tapos, ayun, nagpapabili po ng tatlong kilong alimango kay Nanay Conching, first class daw. <laughs> So, <laughs> ayun, kailangan po orderin yon. Hindi po yun na instant na mabibili, ano. Siyempre, pipiliin din po. Kaya lang, pricey ng konti, siyempre. Alimango eh, di ba? So, baka nagre-range yan five hundred to six hundred, something like that. Tapos, ayan, ay, naulit ko mga ka-farmer, magkakaroon tayo ng, uh, ano, yung, yung kalapate. Ayan, di, actually may bagong channel na. A-uploadan ko na lang. At uh, yung mga kalapatis natin. Kanino kaya ito? Akin ba ito? Hindi ko makilala. <laughs> Nel, kanino yan? Kay Rambo? O yung sa akin, hindi pumasok kagabi? Parang yung sa akin eh. Kilala ko ang mga lipad nila eh. Palagay ko may hindi pumasok kagabi. Ma- hindi pwedeng hindi papasok eh. Di bale, ayan po, magkakaroon tayo ng mga ano, at least po ma-uploadan ko yan pa konti-konti yung yung uh, kalapate vlogs ano. <laughs> Para naman ma-capture natin yung mga nagkakalapate. So ayan, marami po yan, maraming kalapate vlogger. Pero siya, syempre tayo ay ano, pinag-iisipan ko pa kung paano ko i-introduce yung sarili ko dahil syempre newbie tayo, wala naman ako ituturo.
Wala naman akong i, i uh, ano, i-share dahil wala pa tayong experience diyan. Gaano. So siguro as a newbie, ayan yung journey. At uh, yun yung loft making, abangan po natin yan doon na sa kabila. Tapos yung mga bloodline na na-acquire ko, ayan. Tapos yung mga ibon. So siguro yun na lang po muna, ano. And then uh, sa susunod, eh yun na yung mga pag paano natin iti-training, paano din yung uh, naging ano ko, magiging diskarte ko, syempre. Tapos syempre nagpapasalamat tayo sa mga nagtuturo. Ang dami mga ka-farmer. Ayan, maraming marami pong salamat sa suporta ninyo. Nagtuturo at nagbibigay ng <laughs> kalapati. Ayan, maraming salamat magiging foundation birds natin. So thank you, thank you so much. Kay uh, Kuya Roland Ramos, kay Kadog Show T V, kay Jonathan De Belen. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, brother. At uh, kay Kuya Roland, ayan, nangitlog na po at yung isang pares pa ay inaabangan ko, baka may itlog na din yon kasi naando na eh, nag, nag-ano na siya eh, nag uh, lumulukob na po doon sa pugad. Tapos yung isa niya ay isang pares na uh, Waterhouse Beckert na magkapares ay uh, ayun na. May itlog na pong dalawa, hinihintay na lang mapisa. <laughs> Tapos meron din tayo dyan na imbrick, ano? So George Cartus, meron na din. Ayan, Alphonse na lang ang uh, isa sa mga tinatarget kong bloodline. Mukhang maganda yung Alphonse kay ano, Babaero Line. Ayan. <laughs> Nelson Chua. Oh, ayan. Titingnan natin. Ito, magkakaroon rin pala ng ilaw. Hmm, baka iba ang ilaw dito. Paano ba? Hindi naman nakapasok na yan eh. Pero maganda din may ilaw. Pintura muna tayo. Ito nga oh, andito pala, tambak. Hmm, akasya kayang slab ang pang flooring ko sa <laughs> kaya lang kung titistisin yan, matrabaho ano. Actually dito pwede ako mag ano eh, mag-alaga ng uh, mm, pwede ako mag-alaga dito ng uh, manok na road ano, ah, uh, dekalb chicken, uh, kahit sabihin mong twenty pieces. Uh, egg egg ano lang, egg production ano. So at least meron po si Papa Yam sanang libangan din na pinapakapakain sa umaga. Tapos may na-harvest harvest siya na itlog dito. Maganda din sana. Dito nga sana yung target ko. Kaya lang lilinisin na naman ito. Dami pong ano, dito tinambak yung mga kahoy. Dami. Dami palang ano dito. Liligpitin. Pangapanggatong na iba dito, no?
Alam mo ito pag malinis, pwedeng lagyan ng manok na yung, yung nangingitlog lang, hindi naglilimlim, kahit ilang piraso. At least may ma-harvest-harvest si Papa Yam.
Opo. Pang piniprito lang kuya.
Oh, yung pang araw-araw na konsumo. Kasi hindi naman maamoy yun eh. At, at may lupa naman, so hindi siya, ang ano lang dito is yung pag-ulan, kailangan magkaroon ng drainage system papas papunta doon. Mabilis na lang naman gawa ng paraan. Kasi nag-iisip ako ng ano ba magamit ito. Yun na ang pinaka ano ko, pinaka naisip kong paraan. Yun nga lang, lilinisin yan. Baka takpan na lang natin yung kabilang side din. Para just in case wala rin maging reklamo ano. Tapos yun, net. Latag na naman tayo ng net na ano. Kulong natin. Tatap, tapos magbabawas tayo dito ng mangga. Hmm. Tay ko si Dexter, sira yung aking ano. Sira yung aking uh, clutch cable. Oh. Sira yung clutch cable ko. Sabi ko na, gusto ko nang papalitan yun eh. Nakita ko na eh. Tuloy ako makaalis. Bumili na din daw si, maraming pinabili si Papa Yam eh. Gamit yung isang motor, yung maliit. Ito, oh, sira yung clutch cable oh. Hmm. Hmm, putol. Papalitan na lang ni Dex yan mamaya. Kayang-kaya niya yan. Dito. Yan. Hmm. Ayan, balik tayo dito. So, si Joms ay absent pala mga ka-farmer dahil ah, kakasal po siya sa Sabado ba or Linggo. Ayan. Hmm. Tapos ito, excuse me, <laughs> ay mamamatay ulit mga ka-farmer. So ang gagawin natin, malamang may ant colony kasi last time nung ano namin may langgam talaga. So may nag-comment po na uh, ka-farmer, di ba lang mabubuhay dyan kung may ant colony sa uh, loob. So yun na lang po ang nakikita kong uh, reason ano. Eh kasi nung naglagay kami, nakita talaga namin may langgam. Ang mali namin, hindi namin pinatay. Nag-spray lang kami ng kaunti, hindi talaga kinalkal ano, para patayin yung mga langgam. Patay yung queen, di ba? So ayun, malamang sa malamang meron po yung uh, langgam dyan. So anyway, uh, ano talaga, lesson learned na rin para Sa mga susunod po na ano, <laughs> sa mga <laughs> nanonood din, no, na uh, experience din po yan. Tapos, uh, ayan, may namatay na mga damo pero hindi po lahat. Hmm. Pasok ka na doon, iitim ka. <laughs> Sunod-sunod itong aking anak ah. Yan, tingnan natin itong pinipinturahan. Ayan oh. Ito yung pinipinturahan na nila. Oo. Mm. Mm. Ba't nandito ka na naman? Sunod-sunod ka na naman. Mm. Song! Lumulobo na naman yun dun, ano?
Yung
Ano kaya yan na naman? Tubig de.
yan, sabi ko sa'yo.
Ano kaya pwedeng gawin dyan? Hindi din maganda yung design, ano?
Tang,
Lobo saan? Saan banda?
yan,
Nag-ano po yung tubig din talagang.
tao.
Oo. Sa gray.
Wala yun, no?
Ah, oo nga, ano?
Pero dito yan, oh, dito.
Okay na, ano?
Ano lang.
So wala din sa skim coat, ano?
Mm-hmm.
Na, yung tubig, no, parang napapasok yung yung pinaka-canopy, no, napapasukan. So ito pala, obligadong pa anuhan talaga ito, bubungan yung taas ng garahe. Pero na waterproof na ni Jomar yung mga ano, di ba? Nag ano na siya, no? Nag ano ba tawag dito? Yung grout, no?
Wala, mm.
Oo. Kahit papaano dito wala na.
Yung tubig mo, yung tubig mapasok sa ano, yung, di ba, kwadrado yun.
Oo.
Tapos mapasok yung tubig doon.
Tapos nagsi naggumagapang na, no?
Da. Mm. Mm. Hindi tutuyo sa...
Oo. Etong dito, ganun din.
Mm, ano, yan.
Da. Ha?
Tumu, ano? Tumatagas yung ano.
Oo, ne. Oo nga.
Yan naman, no? Yan, no?
Hindi talaga makakuha, ano?
Mm.
Dapat ma...
Tutuloy din. Pakaling kay.
Mahirap talaga kalaban ng tubig.
Mm.
Alam mo yan kuya, yung sa tiles.
Mm. Sabi na, sabi ko.
Mm.
Papasok doon.
Oo nga. Ano kaya magandang gawin? Bubungan talaga. No? Bububungan yan eh.
Ito pala, paano, paano ito? Ah, ito. Lagyan design, bro.
Hindi, al ang alam ko, yung buong ito sa labas, brown siya, buo.
O plain. Ah, dito.
Yung, yung nakapasok. Buong yun, brown yun sa, sa ano, baka ito, hindi ko alam kung ano daw ba ito, gigray na siguro yan. Paano kaya yan? Tanong natin, anong gusto ni Bebe. Kasi yung dito, parehas na, plain na. Yung dito lang sa loob, ang alam ko, magkakaroon ng ano dyan, may brown dyan. Di ko lang alam kung buo bang itong buong bloke na ito or yung mga ano lang, mga ano ba yun? Parang pinaka ano lang.
Na,
<sighs> Tanong mo kay Foreman, wala pa si Foreman? Wala pa, bumili daw. May binili daw sila. Dexter ang driver. Ganda ng pagkagawa ni Esong dito sa playground mga farmer. Ang ganda ng kulay. Mm-hmm. Nako mga ka-farmer, mukhang uh, unsami na naman tayo ha. Naunsami na naman. Ayun ang ulan oh. Kita niyo sa bundok. Pumuputi ang bundok oh. Oh. Ayan na yan. Ah, saan ba? Ganda na pa naman. Umaano na. Umaangat na tayo. Ko! Ayan na. Ay, ulan! Ay, mga ka-farmer, ayan, putol na naman po ang trabaho. Pero napakaganda ng bundok mga ka-farmer. Ito yung, ito yung ano, sinasabi ko po sa inyong ang ganda ng gustong gusto ko ng itsura ng bundok pagka ganito. Ayan o. Tadan! Di ba? <laughs> Ang ganda ng bundok ngayon, oh. Grabe. Oh. Ganyan po yung sinasabi ko dati na yung may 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 ulap siya, tapos ma ganito, maambon-ambon, tapos may ang laki ng hito. <laughs> Ayun mga ka-farmer, kita nyo naman, di ba? Ang ganda, no? Nakaka-relax. Tapos na putol po ang trabaho. Ayan, putol ang trabaho natin. Pero Ang ganda. Maganda po yung uh, ano, maganda yung uh, ganito ang pintura. Tama yung decision natin. Yung sinasabi ko na sa McDo, sa may drive-thru, ano pala yun? Dapat malambot pa yung ano, parang sandblaster. Parang gumaganong-ganon siya. Tapos ayun, pipinturahan nila ng ganito. Ang ganda din. Pero ito okay na po mga ka-farmer. Di ko lang alam kung natapos ba yung ginagawa nila. Tingnan natin ginagawa nila dito. Panay ang silong ng dalawa eh. <laughs> Panay ang silong eh. Kasama si Nikki tsaka si Kongkong. Talagang uh, maganda. Ayan eh. Ito ang kailangan natin na pag-isipan. Na-over ano ko ng kahoy. Dami. Ah, ayan. So ito, kailangan din pong malinis na. Kailangan mataniman din ito ng mga halaman. Papaano na lang natin kina Randy, ano? Yung nag-landscape po. Palagyan na din natin ng mga halaman lang na mumors. Para may design din. Ah, uy, ito. Tiyaga ni nanay. Pabingwitin ko kaya ito doon kahit thirty minutes lang. <laughs> Para naman meron. Ubos na pala ang kalamansi ah. Ayan. Ang ganda. Tapos na tayo. Pinturahan na to ah. Okay na. May huli na po kayo.
Maliliit, kuya.
Ha? Pwede na po maksiw ano? Ah, wala na pala. So yun ang sinasabi ko mga ka-farmer. Kung nabuhay lang sana yung mga kalamansing tinanim ko dyan, ganito na din sana kalalaki. Yan dyan oh. Dalawa lang ang nakasurvive talaga. Sayang. So yan, okay na pala. Ay, pa-sprayan ko na lang ito ng herbicide para hindi na tumubo. Ganda naman ang kulay ng dahon. Hmm. Nandiyan pa sila at uh, yung beef pares ay uh, linuto na namin si John John, umuwi na. Ayun talaga, oh, yung mga molobo. Shopee. Tay tayo. Yari na naman tayo sa Shopee. Uy! Ito, hindi talaga ito bubunga. Alam niyo kung bakit. Ano ito eh. Dapat hindi na tinuloy yan eh. Ito din, marami din pong ano, yung may tinik. Tan lang natin yung Shopee mga ka-farmer. Ang ganda talaga ng bundok ngayon. Tol!